So what's up mga kadrama? Nagbabalik ang pinakang gwapo ng Bicol. So update ko kayo mga kadrama dun sa nangyaring laban ni Pacquiao kahapon mga kadrama. So ngayon ko lang kayo ma-update. So tabla mga kadrama yung laban nila mga kadrama. Kaya yun, tabla sila mga kadrama.
Drama.
Umabot naman sila ng 12 round. Sabi ng mga analyst mga kadrama, hindi daw aabot si Pacquiao ng 12 round, pero umabot siya ng 12 round. 12 rounds mga kadrama. Pinapanood ko mga kadrama, kaya lang tabla mga kadrama. Dapat daw sabi ng mga ibang boksingero mga kadrama, panalo daw si Pacquiao dun sa laban. Kaso para daw nadaya mga kadrama.
Nadaya.
Nadaya daw si Pacquiao. Kaya yun.
Kaya natalo na. Ay, nagtabla na.
Nagtabla yung laban nila mga kadrama. Napanood ko. So yung ibang mga laban mga kadrama, hindi ko napanood. Yung kay Magsayo tapos yung isa pa mga kadrama, si Marshall. Pero yung sa iba mga kadrama, napanood ko yung kay Pitbull mga kadrama, napanood ko yun. Kay Pitbull Cruz tapos yung kay ano, yung isa pa. Tapos kung naglaban mga kadrama bago si Pitbull. Tapos meron pang isa si Puntura mga kadrama, yung kalaban niya sumuko.
Fishball.
Si Pitbull ba yung kalaban ni Puntura, yung mataas na lalaki, taas na mataas, nagsuko yung kalaban nun eh. Papasok na yung 8th round, sumuko siya mga kadrama. Kaya yun, dito ako sa school mga kadrama. Pasok school na naman tayo. Kaya in-update ko lang kayo sa nangyaring laban mga kadrama. Talo tayo, talo ang mga kadrama, talo. Talo si Pacquiao. Natabla yung laban nila. Walang panalo, walang talo. Pero ang sabi daw sa ano, mga kadrama, magpo-focus daw siya sa pagbuboxing uli, mabalik na siya. So hindi na siya papasok sa politika. Kaya magpo-focus siya sa boxing. So ayan mga kadrama, di pa bukas yung room, sarado pa. Kaya ayan, mamaya mga kadrama, baka dumating na yung mga bukas. So ayan mga kadrama, hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat sa inyo. So papashare na rin pala ako ng video na to, saka papollow ng page.